Good morning. Good morning, chicken. Ayan. Ano yata nilang pagkain ah. Harvest ulit tayo ng third harvest. Third harvest. Ayan. Every other day tayo nag-harvest. Every other day kasi ang uh, order. So mayroon, mayroon tayong harvest. Harvest tayo. Tayo bubuyog. Dilig na dilig. Wala, haba-haba oh. Haba. Isang metro. Huh?
Haba. Hmm. Ito pa. Mm-hmm. Maganda pala ito eh. Ang bibigat. Ano? Ay, kailangan mag-spray na naman. Ah, tayangaw na. Yeah. Oh, hoy. Dami na.
Kano ka kilo na ako? Pipino? Ha? Kano ka kilo ng pipino? Sa inyo, marami na?
Yan po ang ating harvest na sitaw. Bali, uh, eksakto eight kilos din. So eight kilos din nung nakaraan. Tapos nung nakaraan ay dalawang kilo. Ay, dalawang kilo, seven. Okay, so ganyan po ang ating pag-harvest, ano, every other day. So naka eight kilos tayo ngayon. At kukwentahin natin kung magkano ang ating uh, pwedeng kitain sa ating paggugulay. Yan, maliit lang po yung ating gulayan. Saka na tayo mag full blast siguro. Kung uh, sabagay yung ating uh, pangalawa, yung ating uh, nilagyan ng plastic mulch, marami-rami yun. Okay, so punta natin yung uh, update ko. Yung uh, update natin yung ating uh, okra dito sa uh, maliit nating okrahan. Pero mag-harvest tayo kahit mayroon, no? Mayroon, no? Oh. Kasi may dadagdagan tayong okra. Dadagdagan natin yung okra nila dahil uh, kulang pa. Sana mayroon dito. Ah, wala tayong sprayer, kaya hiram na naman tayo ng sprayer mamaya. Uh, mag-spray tayo sa ating sitaw. Ito po yung nilubog, ano? Nilulubog-lubog ng tubig. Kaya hindi po maganda ang gulay. Ayan po, oh. Ayan. Ito, uy, may bunga na. Harvest na natin. Sayang, oh. Oh. Uh-huh. Meron na. Meron na maani, eh. Oh. Ating bagong okra na konti. Uh, pang ulam-ulam. Oh, oh. Pwede natin yan, mga una-unang bunga nila. Mayroon, may malaki, oh. Oh. Pwede pa kaya to? Oh, gulang na. Ayan muna siya. Gawin nating uh, tawag dito, binhi. Ayan pala, oh. Hmm. Oh. Mm-hmm. Gulang na yata, hirap bunutin ah.
Yun, nagulangan na. Yeah, kaya talaga, pag ang sitaw hindi sabay-sabay, ay gulay. Hmm, pwede pa. Magutok pa eh. Uh-huh. Yeah, kuha natin, sayang. Ayun. Mahamog. Yun ang problema natin. Pag yung mga, ayan, oh, uod, oh. Hmm? Yung sumisira sa ko, kailangan din isprayan to ah. Patay kang uod ka. Kailangan din isprayan. Ating okra. Ngayon, may kadyos pala tayo dito ah. Mabuhay ah. Ayan oh. Kadyos. Kala mo Mary Jane. Kadyos pala. Alright, marami pala. Buti na lang, pumunta ako dito ah. Kasi hindi gaano nag-gulang-gulang. Uh, yeah.
Balik tayo dito. Meron pa pala. Ang laki. Gulang na. Okay, may kalahating kilo. Yan ang ating harvest. Dito. Dito tayo dun sa kabila, ano. At tatabasin na natin yung uh, okra doon para lumiwanag yung ating uh, compost na tubig pandilig. At ito rin yung ating uh, binubulok ng mga kinukuha nating mga gulay-gulay. No? Hindi ko pa nalagyan ng lupa ulit. Nilalagyan ko pa yan, pakunti-kunti lupa. Okay, so nakapag-deliver uh, na tayo. Nakapag uh, yun, harvest, deliver tayo. Ito, uh, almusal muna tayo. Then, uh, gawin natin yung uh, pagpuputol ng tawag dito ay okra. Mamaya na ako kumain. Ako, di pa kumakain. Hmm. Ay, sarap na almusal eh. Pinapainit ko pa yung saglit yung uh, ating ulam na fisda. Okay, kumulo na. Dala na lang apoy. Apoy.
Alright, isda. Uh-huh. Sabaw. Fresh from uh, Boy Palawan Fishing T V. Good, amen. Okay, eh, isda. So, iwan natin. Isda na sinigang. Uh, wala pa tayo bukas. Ay, may hapon na tanghali. Yan tayo katipid. Isang isda, maghapon na. Mm. Ah, vitamin C. Plus kape. Mm-hmm. So, yan. Ready na tayo sa ating uh, panibagong gawain pagkatapos nating uh, mag-almusal, mag-harvest, mag-deliver, pagkain, ng mga alaga. Yun, dito tayo ngayon. Ating uh, maglilinis na naman tayo ulit sa ating okraan. Tanggalin natin yung okra. Tanggalin na natin ang okra. Ayun, gumanda konti yung uh, kangkong. At ilagyan natin ng uh, pataba at lagyan na rin natin ng uh, spray. Kaya lang talagang mahina na. Kaya tanim tayo doon. Kaya lang nakalimutan natin pataba ulit. So ito natin uh, panibagong gawa. Gawain. Saglit lang to. Tabasin lang natin. Ayan. Tapos sunod, ito naman. Gawin natin ulit to. Okay. Uh, may pataba pa to ay. May pataba pa. May pataba. Pagiging pataba yung kanyang ugat. Ah.
Ayun oh, saglit. Nalinis na ang ating uh, okrahan. Ayan. Okra. Tanggalin na natin yung walang bunga. Yung ayaw magbunga. Dito pa, dito ba ang sulok ko kalagyan sa ilalim ng araw? Dito ba, dito ba, dito ba, dito ba?
Oo daw, tanghali na, naghanap buhay pa. Uy, tama na yan. Ubusin mo yung kangkwa. Aking uh, okra. Fresh na fresh na saluyot. Naka, sana may uh, labong, ano? Labong ang kanyang katapat. Labong o kaya ito, papaya ang kanyang katapat. Ginataan mula sa ating uh, kubo ay uh, kitang-kita na yung ating uh, bagong sitawan. Hindi na nakaharang, wala na nakaharang na okra. Okay, that's it for today. That's it for today mga kalingap, sa mga subscribers, followers, sa viewers. Thank you sa uh, inyong lahat, sa ating lahat. Salamat, salamat ng marami. And salamat <clears throat> Team Kalingap, Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab, ating mga sponsors, subscribers, silent viewers, followers. God bless sa ating lahat. So muli, pansamantala, bye-bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.